Ayan, magandang araw! Let's go! Hello! Ah! <laughs> Ayan. Kukunin namin yung bike kasi. Tapos, si Mayora ang magbibideo. Hello! Sandali. Hoy, kaya maglinis ka na dyan. Yan. Kami ay lalabas ni Mami. May kukunin kaming bike. Yung isa dyan. Yun no, siya yun no, yun no. Yan. Kami na lang ni Mami lalabas. Tabi kayo dyan. Pa. Dali. Meron doon. Bakit? Bakit nasa kanya? Ayan, magandang araw! Let's go! Ang ganda naman ng panahon. Tapos sa babagyo, hindi pa nagsisimula bagyo. Buksan mo yung mga bintana. Nagana yan. I will risk. Ang ganda ng panahon, oh. Ang dali.
Okay na. Okay, hello! Pakibaba! Ang init na. Pwede na yan. Gagana yan. Ah, huwag ka na mag-A C. Sinasabi mag-A C ka.
Huwag mo na masyado ibaba kasi. Hindi may problema. Pag hindi ko mapasok ko, papatid.
Bye-bye! Pasko na! Ganda ng panahon, no? Saan na mo? Kaliwa kanan? Sidan, ah! Dandahan lang, Beha. Ang ganda, oh. Diyan ako nagtitik ng mga shot-shot dati. Ano yung ginagawang bahay sa may aming tapat halos. Ay, bahay namin, no? Dali, dali. Hinay-hinay lang. Ge, hinay-hinay. Hindi ko sabi tumigil ka. Pag arte-artista ka tapos hindi ka marunong. Gagawin pa man din kita model.
Ah, so ka nagliligalig mo.
Ito yung mababait naming mga magtatrabaho. <laughs> De joke lang. Opa naman nga naman. Dan, dan, dan.
Ano, pwede pala yun. Di ako sa akin eh.
Hindi yan po yung nagbago na nga.
Ano po?
Nagbago na nga sila ng decision. Ay, sobrang buhay, nakaupo lang. Ito yung pasaway namin kapitbahay. <laughs> Hindi mabait yan.
Hindi, okay lang.
Maingay yung mga bisita. Hayop yung mga yan. Uh, dito yan sa Villa Dido. Ayan sila, oh. Mabait naman yan mga yan. Ang kaso nga, yung mga bisitang napunta dyan na may ingay. Ay, na puno. Eh, puno bagang bundok ko, hindi siya kita. Kukunin kasi natin yung, ayan ah. Gusto ko nito. Eh, da, laka, da, da, lang.
Ito ang Pasko.
Hello! Ah! <laughs> Ayan. Kukunin namin yung bike kasi. Tapos, si Mayora ang magbibideo. Bibidyohan ko ba? Ikakabit ko dito. Dahan-dahanan mo lang ha. Unahan mo ako ha. Alam ko mataba ako pero wala tayong magagawa.
Tingin tayo ng palakas.
Kuha tayo ng ano yung Sili.
Carrot ka bang dala?
Sili, wala.
Totoo?
Wala, kahit isa.
Naku naman to.
Kukuha din tayo sili doon.
Tingnan ko lang taas doon. Ng saging.
Bibili ka? Wala akong pera.
Eh, namimili ako dito.
Oo. Meron pa pala tayong itinerary. Ano ba yan? Ang ganda, ah. Ay, busog ako siya. Hindi na ako bababa. Ikaw na lang, ha. Bibidyoan kita sa dito.
Ay, nakapagdala ako. Shit.
Huwag ka nang bumaba kasi. Um, morning po! May aso, ha. Nandito tayo sa labas. Sige, dandahan. Wala dito. May natunog dito.
Labas mo tayo sa
Kasya sila. Yan, sige pa, sagad mo. Sagad mo dun. Yan. Ayan, yan, bibili sila. Oh, diyan, oh.
Dala kayo sa akin, kuya.
Diyan ka lang. Dito lang ako.
Oh my God.
Mamaya na nga, ingay-ingay naman ang Paskong yan. Kaya natin si Mayora. Wala akong dalang wallet, wala akong dalang pera. Bibili siya dun. Dali. Ay, putol. Nakapambahay lang ako eh. Eh, hindi pala. Suot ko pala ito kahapon. Yan. Bossing! Ayan, hindi na ako bumaba. Si mama na lang nasa baba. Dahil may binibili siya. And, ayun, kukunin namin yung bike kasi sa labas para kagabi kasi si Job ay umuwi naulan. So, kailangan siya sunduin. Morning po. Masi, Maita! <laughs> Si Mayora, bibili. Kung ano anong binibili. Yan, konting ano lang tayo, vlogging lang tayo. Uh, part pa rin to ng aming uh, bonding sa family namin. Every day. So, it's really normal sa amin. At, um, yun, that's it. Wala akong masabi. Dali lang ha.
Sa akin tsinelas yun. Yun. Ah,
Grabe, kala ko ba wala kang perang dala?
sa akin lang madami dyan.
Oh my God. Ano na mga pinamili mo? Ingat ka sa U-turn ha. Dali. Parating na police.
Ah!
Best friend ko, ayun oh. Ayun oh, best friend ko, ayun oh.
Hindi man lang mag-say si Lily ko eh.
Bossing! Friend! <laughs> Hindi. Dali lang po. Ayan na. Nakahara siya. Yan ang ganda ng bahay oh. Yan na po. Yan na. Dan dan dan. Bahay ang ganda oh. Dan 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 dan. Naputol na yung mga vlog ko. Putol-putol na eh. Ayan, papasok tayo sa may amin. Dan dan dan. Morning po! Ayan, kukunin natin bike. Kukuha ka ng sili. Stop mo na yan dyan. Okay, sandali lang ha. Tara, kukuha kami ng sili. Saglit lang. Ayan o. Oh. Ay, ano ba yun? Ayan, meron dito sili. Tapos yung bike ni Jeff oh. Bossing! Kukunin ko na itong bike ng anak ko ha. Boss! Ito mama sili. Pengi kami sili. Sili time. Kuha tayo. Ito may mga pula na oh. Ayan oh.
Sabi ko lang din pala yun.
Siguro, oo. Ayan oh. Hindi na natin siya i-exage kasi nakapag-vlog na ako dito na minsan na meron na akong ganito.
Ay, ito yung ano.
Ang pula ay dito ka kukuha din. Kumuha ka ng ano. Ng, oo nga, wala na akong bagong punla. Ano to? Dami na oh. Oo, panpunla nga, pati. Ito kunin mo, may mga kulay na.
Yuyo ko nga ako, ako yung
Kaya dali. Kukunan mo pa ako ng video, be. Bakit andun may mga kulay, dito wala?
May kulay ako nakuha dun. Ayun oh. Dami na oh. May mga hayop. Huwag da't may mga hayop, baka mabulabog. Gusto mo ba ng ano? Ng talbos? Sandali, sandali. Mamaya ka umalis, uy. Sandali lang. Video mo ako. Sandali. Yan. Yan talaga mga vlogger. Okay. Hello! Sandali.
Yung birthday ni Olap.
Okay, okay, okay. Hello, lakad tayo may bakit na bike. Tara, lakad tayo doon. Dulas! Dali. Ay, papasa muna natin to. Kay Mayora. Sa loob. Dali. Eh, mahirap talaga maging vlogger. Talagang kailangan lahat ng kilos, kibo-kibo ay naka-record. Huwag masyado malakas naman. Sige. Ano muna.
Ayun na ha. Grabe, nagbike ako pabalik. Malambot yung bike mo, be. Kakatakot eh. Yan, oh, malinis ang aming ano, oh. Oo. Yan. Ayos na? Papaayos mo ba yan? Break. Sandali. Sandali. Diyan na lang. Later, bye-bye!
No broke boys, no new friends. I'm that bitch, give me my tens. Ain't no lie, ain't no shade. Fuck on me, then you know he paid. Looks so good, makes no sense. Badass bitch, my badass friend. No broke boys, ain't no shade. Fuck on me, then you know he paid. Run up the cost, 'cause I need me a